Hello guys, good afternoon. Welcome back na naman guys sa ating YouTube channel, Isarog Man. At uh, pumunta tayo guys dito sa Paresan ni Diwata para bisitahin guys kung uh, uh, bukas na ang kanyang paresan. At uh, pagpunta natin guys ay pinaparenovate pala yung kanyang paresan guys. At uh, wala pa siyang gaanong mga paninda. At uh, tulad ng dati guys, yung paresan ay temporary. Ang namamahala muna ay yung kanyang kamag-anak. At uh, nag-order tayo guys ng pagkain. Na order natin ay uh, manok. At uh, may drinks at may sabaw. Ayan. Kaya tayo guys pumunta dito sa Paresan ni Diwata para i-update po ang ating mga kababayan na nagtatanong guys kung nasaan na si Diwata after na lumaban siya sa Vendors Party List. At uh, pagpunta natin dito guys sa kanyang paresan ay uh, tinanong natin ang kanyang mga staff at uh, may nakapagsabi na si Diwata ay nasa Cavite. May pinapagawa daw guys na malaking bahay. Oo, yan ang uh, sabi ng mga staff ni Diwata dito sa kanyang paresan. At uh, nagpaparenovate guys si Diwata ng kanyang pares. Uh, kung mapapansin nyo guys, may mga gumagawa na manggagawa sa kanyang paresan. At uh, tingnan nyo guys, dati-dati dito sa uh, kanyang paresan ay may nakikita kayong bubong na trapal. Pero sa ngayon guys ay wala na, wala nang trapal na mapapansin kayo na, na may bubong. Lahat guys ay pinalagyan ng yero ni Diwata. Dahil ang sabi raw ni Diwata, magtatag-ulan na, ay siguradong yung mga, mga kakain ay mababasa. Kaya kung titingnan nyo guys, oh, may bubong na yero na na pinalagyan ni Diwata. At uh, may mga pinaparenovate siya sa kanyang paresan, lalong pinalawak guys. At yung flooring ay ikinalat na. Pinalagyan guys ng simento. Oo.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to Take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait, no need to hurry.
At uh, babalikan uli natin guys itong uh, pinaparenovate na uh, paresan ni Diwata dito sa may Diokno. Lalong pinapalawak mga kaisarugman. At uh, may nagtitinda pa naman guys, kaya lang yung kamag-anak ni Diwata ang nagtitinda muna.
Just to keep
Siguro pag matapos na lahat na maipa-renovate ni Diwata ang uh, itong kanyang paresan ay uh, balik na uli siguro si Diwata rito guys.
into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait, no need to hurry. Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see the whole world go back to black. But then I'm blinded by this light from nowhere. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me.
Kaya kung mapapansin nyo guys ay napakalawak na guys yung pinalagyan ng bubong ni Diwata sa kanyang parisan. O tingnan nyo, lahat yero na guys, wala ka nang makikitang trapal na uh, nakalagay. Ayan po guys ang kanyang parisan na pinarenovate.
What if it's me looking down on me? The world above must also be.
At kahit guys pinaparenovate ni Diwata ang kanyang parisan ay dito sa kabilang hilera ay may mga kumakain gawa ng yung uh, kamag-anak ni Diwata ay siya yung nagtitinda muna. At ayan po yung mga nilagay ng mga yero guys na pinalapad ni Diwata ang kanyang parisan. Kaya kahit umulan guys ay hindi na mabab- hindi na mababasa tulad nung dati na may mga trapal-trapal lang. Kapag umulan ay nababasa talaga. Pero ito ngayon guys ay okay na oh. Dahil ay uh, pinalagyan niya ng bubong na yero yung dating kinatatayuan guys ng mga bubong na tent or yung trapal. At yung uh, flooring guys, pinasimento na rin ni Diwata para pag naulan ay hindi nagpuputik. Ayan guys ang update natin guys sa ating mga kababayan, sa ating mga viewers na uh, nagtatanong kung nasa na daw si Diwata after election na hindi siya pinalad na manalo guys. Ayan. At uh, tulad ng sabi natin kanina, ay sabi ng staff ni Diwata ay si Diwata ay nasa Cavite, nagpapagawa ng bahay. Malaking bahay daw guys sa Cavite. Yan po ang kanyang uh, parisan guys. Ayan. At uh, ipapakita ko po sa inyo guys ang kanyang pinarenovate. Halika kayo guys. Uh, suportahan nyo po guys si Isarog Man. Panoorin nyo po guys mula umpisa at dulo para makita nyo po ang uh, update natin sa kanyang parisan.
And I can't believe what I'm seeing down there is me.
But if it's me looking down on me, the world above must also be. This could go on for infinity. D, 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 D. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait, no need to hurry. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait, no need to hurry. Getting harder To stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see the whole world go black to black. But then I'm blinded by this light from nowhere. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me. What if it's me looking down on me? The world above must also be. This could go on for infinity. D, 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 D. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait, no need to hurry. Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go I'd rather see the whole world go black to black. But then I'm blinded by this light from nowhere. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe.
At uh, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, hanggang dito na naman guys nagtatapos yung vlog natin dito sa kay Diwata. At napakaganda ng panahon guys. Kulay asul ang kalangitan at napakaganda ng uh, uh, panahon natin ngayon. Dito po yan guys sa Diokno, sa Roxas Boulevard. At uh, kinuhanan din natin guys ng view yung Mall of Asia. Uh, ito po yung daanan guys papunta kay Diwata. Uh, itong kuwan na to. Itong daanan na to na may dumaang bus ay papunta po yan guys dun sa area ni Diwata guys. Ayan. Okay, hanggang dito na lang guys ang ating vlog at uh, shout out sa ating mga viewers, sa ating mga bagong followers na sumusuporta kay Isarog Man. At uh, sa ating mga kaibigan na O F W, shout out po sa inyong mga madam, mga sir. Okay, hanggang sa muli, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you so much for watching. Bye bye everyone. God bless. I love you all.